Dapat bang katakutan ang kamatayan? Mga kapatid, ang kamatayan po ay mararanasan ng tao. Di po natin makokontrol ito. Ang kamatayan po ay nasa harapan lang natin. Kahit anong oras, pwede pong dumating ang kamatayan. Maraming mga tao na ang sabi nila wala silang kinakatakutan. Pero nung dumating na sila sa punto na sila ay mamamatay, may mga senaryo pa na sila ay humihingi sa doktor ng pakiusap at ang sabi, dugtungan mo pa yung buhay ko dahil natatakot ako. At ang sagot ng doktor, ang Diyos lang may hawak ng buhay. Kaya makikita natin sa parada ng libing, ang bagal po ng paglalakad. Pagpapakita po yan na minsan lang mabubuhay ang tao at minsan lang din mamamatay. At pagkatapos ito ay paghuhukom. Hebrew nine twenty-seven, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito'y ang paghuhukom ng Diyos. Kaya ganun na lang kahalaga ang buhay ng tao at ang kamatayan ay mangyayari po sa atin. Maraming nagtatanong sa mga tao kung bakit mayroong kamatayan. Ang kamatayan po ay kabayaran ng ating mga kasalanan. Sabi ng Roma, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Naging kabayaran ng kasalanan, kamatayan ng tao. Ang orihinal na disenyo ng Panginoon ay walang kamatayan ng tao. Pero dahil nagkasala ang tao, ito po ay naging kabayaran ng ating kasalanan. At alam natin na kapag katapos ng kamatayan natin, meron tayong pupuntahan. Dalawa lang po ang sinasabi ng Biblia, langit at impyerno. Eternal punishment na tinatawag na hell at eternal life na tinatawag na heaven. Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya'y hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Malinaw ang sinasabi ng Biblia na dalawa lang ang destinasyon ng tao pagkatapos mamatay. Buhay na walang hanggan at walang katapusang kaparusahan. Walang purgatorio, langit at impyerno lang po ang destinasyon ng ating kaluluwa. Pero meron pong good news. Ang sinasabi ng Biblia sa kabayaran ng ating kasalanan ay kamatayan, pero merong kaloob ang Diyos na buhay na walang hanggan. Pag sinabi nating kaloob, ito ay gift. Ang gift, hindi po pinaghihirapan, hindi pinagtrabahuan. At ito ay tinatawag na regalo ng Diyos, si Jesucristo, ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, bagkus magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya ay nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Siya ay pinarusahan para sa ating kabutihan. Sa pamamagitan ng kanyang mga latay, tayo ay gumaling. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, tayo ay naligtas. Yan po ang magandang balita. Kaya dapat bang katakutan ang kamatayan? Bilang isang mananampalataya ng Diyos, hindi po. Dahil ang kamatayan ay isang paanyaya na kapag iniwan natin ang mundong ito, tayo ay makakalaya sa kapangyarihan ng kasalanan. Mararanasan natin ang tunay na kapahingahan at kaligayahan sa piling ng Panginoon. Ang kamatayan po ay hindi katapusan ng ating buhay. Si Jesus ang daan ng katotohanan at ang buhay. Marami nawa tayong natutunan. Hanggang sa susunod na video. God bless po.